Saan makikita ang developer option sa ating mga cellphone at paano ito i-turn off at paano ito i-turn on? So idea yan mula sa tanong ni uh, Lods Noel uh, Balgona. So tinatanong niya dito kung saan makikita yung developer option kasi may problema siya sa pag-open ng GCash. So para Lods makita mo yung developer option mo sa iyong cellphone, so i-follow nyo lang po itong tutorial na to. At para po dun sa mga hindi pa nakakaalam mga Lods kung paano i-turn on ang developer option at paano ito uh, i-turn off at kung saan ito makikita sa inyong uh, cellphone. So isundan nyo lang po ito. Siguro po marami na sa inyo ang nakakaalam nito mga Lodis. Kaya kung alam mo na to, pwede ka na pong mag next videos. Pwede ka pong mag-iwan ng uh, comment dyan sa comment section ng video na to at sasagutin po natin yan sa abot ng ating makakaya. Ang una po natin gagawin mga Lodis ay kailangan natin pumunta sa setting ng ating cellphone. I-open po natin. And then pagdating sa setting ng ating mga cellphone mga Lodis, hindi po lahat pare-parehas ang lumalabas dyan. So magkakaiba po tayo ng setting depende po sa cellphone natin or sa model ng ating mga cellphone at sa brand po. So dito po sa akin, makikita nyo po ang aking developer ay dito sa my phone. Ang iba naman pong cellphone, nakikita po ang developer sa uh, my, uh, my phone uh, at iba about phone at or uh, phone information. Ang iba naman po sa setting po. So dito po, makikita nyo po dito later ang developer ko ay dito sa system. Ayan po, i-click ko po yan. So dito po siya uh, makikita mamaya sa user manual na yan po. Ayan. So dahil naka-turn off pa naman po sa akin, uh, hindi nyo pa makikita yan. So ang gagawin nyo po para po ma-turn on yan, hanapin nyo po ang about phone nyo or my phone nyo po. Katulad po niya sa akin. Ayan. Pwede nyo pong i-search dyan ang about phone or uh, my phone, tapos hanapin nyo po ang build number. Katulad po sa akin, ayan, my phone, i-open ko lang po yan. And then dito po lalabas yung phone information ng aking uh, device. Ayan po. So dito po, ang hahanapin po natin dito ay itong build number. Minsan po marami pong build number dyan, iba-ibang version po, or ang iba naman po build uh, number version or version number. Uh, yan po ang lumalabas sa setting or sa setting ng my phone natin or about phone. So dito dahil iba-iba nga po mga Lodis, ang gawin nyo po, i-click nyo po yan, isa-isa dyan yung mga build number natin or uh, version uh, ng phone natin. I-click nyo po yan isa-isa mga Lodis ng, ng pitong beses, okay? Seven times po, i-click nyo po yan. Pag wala pong lumabas na developer option, mapapansin nyo naman po yan sa babang side ng mga Lodis. Pag click natin yan ng uh, pitong sunod-sunod, mag-notify po dyan ang developer option. Katulad po nitong gagawin ko, ayan. So ang aking developer option po para ma-turn on ay andito po siya sa build number. So tingnan nyo po uh, kung paano ko siya gagawin. I-click, i-click po natin siya ng pitong beses. Ayan. one, two, three, four. Ayan. Nakita nyo po sa baba. Ayan. Ayan po. Ngayon po, kung mayroon kayong uh, security, kailangan nyo lang pong ilagay. And then, you are now a developer. Ayan po. Ibig sabihin po ganyan, naka-turn on na po yung developer option ko. I-back lang po natin. Minsan po, napupunta po siya dito. Ayan, makikita nyo po yan ang developer. So, ang developer ko po ay andito na siya sa system. I-click lang po natin to. Ayan, kung mapapansin nyo po, ayan. Ayan na po. Sa developer option, ayan na po. Andiyan na po yung option niya. So, dito mga lodis, ang gagawin lang natin, i-click lang po natin yan. And then, mapapansin nyo dito, ayan na po. Developer option po ay naka-turn on na. Use developer option. Pag ganyan po siya, ibig sabihin po ay naka-turn on niya. So dito po, marami po dito ang pwede kayong gawin sa developer option. Kaya po ito tina-turn off kasi po pwede nyo pong i-adjust yung setting ng inyong device. Pwede nyo pong pabilisin at, at least kaunti. Pwede nyo pong tanggalin yung lag. So may mga tutorial po tayo dyan mga lodis, pwede nyo pong i-visit. Okay? So dito, para lang po ito sa pag-turn off at pag-turn on ng developer option at kung saan po makikita. Ngayon po, pag nakapag-set up na kayo dyan, mga gusto nyo pong i-set up sa developer option nyo, kung gusto nyo naman pong uh, i-turn off to, click nyo lang po yan. Ayan. Ang problema lang po, pag tinurn off nyo po ito, ang ibang device po hindi nagre-restart. Pero po, marireset po yung mga sinet up nyo po dyan sa developer option. Okay? So, ma mababak po yun sa dati kung ano man pong setting ang binago mo dyan. And then, kailangan mo po ulit i-set up tong developer option na to. Kailangan mo po itong i-turn on ulit dun sa iyong uh, build number, mga lods. Okay? So, ganun lang po ang gawin nyo para palabasin yung inyong mga developer option at paano po ito i-turn on at paano po ito i-turn off sa inyong mga device. So, napakadali lang naman po mga lods. So, sana po may natutunan kayo. Kung uh, may katanungan ka po, pwede ka pong mag-comment sa comment section ng video na to at sasagutin po natin yan sa abot ng ating makakaya. Hanggang sa muli, lods. Much love. God bless.